Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Bangod sa mabaskog nga ulan kaina sang aga, pila ka mga lugar sa norte nga bahin sang Negros Occidental ang ginpangbaha. Sa Silay City, pila ka mga Boy Scouts gikan sa isa ka jamboree ang ginsaylo gikan sa campsite pakadto sa mga eskwelahan. Yari ang report. May malapit sa 3,000 ka mga Boy Scouts ang yari sa Barangay E. Lopez sa Silay City para sa 7th BSP NOC Invitational Jamboree. Gikan sila sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Kaina sang kaagahon, hinali na lang nga nagbubo ang ulan. Ang parte sang sini nga duta natiphag. Ang tubig halin sa dalan nagrekta na sa subcamp. Gani may porsyon sang subcamp kung sa diin nag-pitch sang tent ang mga Boy Scouts nga ginbaha. Ang ini nga teacher gikan sa La Carlota City, ginpangtipon ang ila nga mga delegates kag ginpasakay sa salakyan sang syudad. Isayluhon sila sa eskwelahan bangod nagbaha ang area nga ginahamtangan sa mga tent sang kabataan.
Sin bundak na gid, wala.
Kusog, kusog di ang ulan?
Nang kusog gid sa'yo, sir.
Asi, alin 3 o'clock?
Mga 3:30, daw dabo-dabo pa lang. Tapos pagka 4, nagtudo na gid.
So, muna evacuate na lang. Kay nadalom na ang inyong mga tent nabasa.
Nabasa. Kay, tapos daw, dito ka, buslog ang tubig.
Ang iban sa mga Boy Scouts nagpabilin lang sa gihapon sa campsite. Las 9 sang aga, naghulaw naman ang ulan. Si 30 de Palubos, teacher halin sa San Carlos City. Masobra sa 80 ang ila nga mga delegates. Wala na sila magsaylo sa eskwelahan kay wala man mabahaan ang ila nga area.
Ang iban nga dito nga area nga flooded gid sa ginkuan, gin-transport na sila.
Isaylo sila, i-transfer.
Oo. Tapos ang diri nga area, ma-okay man lang. So, Continue lang.
Continue lang.
Si Jane Sanchez naman gikan pa sa banwa sang Isabela. Ang grade 7 niya nga anak kabahin sa mga Boy Scouts nga ari sa E. Lopez. Ginpahibalo siya sang iya nga bata nga naguba ang tent sini dala sang ulan. Gani nag-apas si Jane sa Silay para dal-an sang extra nga tent ang iya anak. Indi niya man kuno pagpapulion ang iya nga bata kay luyag niya nga patapuson ang activity tubtob sa December 30 para matun-an man sang iya anak kung paano mangin independent.
Paano mo nabal-an nga nagkalaguba? Nag-message sa imo?
Oo, kagina.
Hindi mo mas papulion, pa-stay lang di anay.
Abi, may experience naman ang tawag nga camping.
Oo.
At least nag-independent man siya.
Suno sa kay Silay City Mayor Judith Gallego, malapit sa 2,000 ka mga kabataan ang ginsaylo sa mga malapit nga eskwelahan matapos magbunok ang ulan. Kaina, matapos ang ulan, balik na sa ila nga activities ang mga Boy Scouts, samtang ang iba naman naga-evacuate. Nagkalabasa ang mga bayo sa mga Boy Scouts, gani ila ini nga ginpangbulad. Ang iban nga mga bags, ginputos sa plastic para hindi mabasa. Wala naman sa may nasamaran sa amo nga insidente.
Hindi lang sa Silay nagbunok ang ulan. Sa nabukid nga parte sang norte, mabaskog ang ulan gani nag-awas ang tubig sa Malihao River sa Victorias City. Makita pa sa video ni Bebing Hardinico ang mabaskog nga daludo sang tubig sa dalan sa Cane Town Subdivision sa Victorias nga daw nangin suba naman. May iban pa gid nga mga barangay nga ginbaha man. Sa Cadiz City, may ginreport man sang pagdako sang tubig sa kasubaan. Wala sang bagyo, ang Intertropical Convergence Zone ukon ITCZ ang nagadala sang ulan sa Visayas kag Mindanao.